Ubas. Ang ubas ay isa sa paborito nating prutas at ito ay napakaraming benepisyo. Katulad po ng anti-cancer, antioxidant, ma sa puso din po siya ay mahusay, lower blood sugar or diabetes, improve memory, attention, and focus, at pwede din po siya sa ating eye health, sa ating pong mga mata. May benepisyo din po pala ang ubas at sa atin din pong bone health. Magaling din po pala ang ubas. Marami nga po pala nutrients at benepisyo ang ubas. Kaya huwag po kayong magpapawala nito sa ating bahay dahil napakahusay po ng benepisyo nito. Katulad nga po ng aking nasabi, bukod sa ito ay masarap at maraming benepisyo para sa atin, ito ay isa rin number one na panghanda natin o hindi nawawala sa ating New Year Eve. Yung pong pagtitipon-tipon ng labindalawang prutas. At hindi matutuloy ang New Year ng bawat bahay kung walang punpon ng ubas. Paano nga ba ito naging pampaswerte? Bago po natin ibigay kung paano siya naging pampaswerte, sabihin po muna natin ang kanyang kapangyarihan. Siya po ay makapa- may kapangyarihan na makasilo o makapagparami ng mga taong mamimili sa bawat tindahan. Kahit po sari-sari store o yung mga tindahan, lalong-lalo na po ang mga tindahan ng mga prutas o yung pong tinatawag natin na fruit stand. Napakahusay po ng pampaswerteng ito kung kayo ay makakakuha nito sa inyong pagtitinda. Sa totoo lamang po, ito po ay nakukuha din lamang sa ating panindang ubas. Kaya po bawat uh, ubas na inyong ititinda ay inyo pong pagmasdang mabuti o tingnan. At baka po ang pampaswerte nating sinasabi ay nakuha nyo na. Ano nga ba ang pampaswerte na ating sinasabi? Ito po ay makukuha nyo sa tangkay ng ubas. Kapag po kayo ay nakakita ng tangkay ng ubas na ito, yan, kamukha po niyan, nakasilo at bilog. Bilog po yan ha, hindi po yan pinagdugtong. Mayroon pong close up, yan, yan po. Oh. Kita nyo po, bilog. Kumbaga, ay nagkadugtong na yung dalawang tangkayan. Hindi po yan mm, fake na pinagdugtong kasi nga po ay anting. Kapag po kayo ay nakakuha ng ganyan, lalo't may huli na ubas, ito po ay inyong kunin. Napakaganda po niyan na pampaswerte sa mga tindahan, lalong-lalo na nga po sa mga fruit stands o ang paninda ay mga prutas. Pero pwede din po sa mga ganyan, sari-sari store. Kaya nga laang ay binigyan natin ng special mention na mas mabuti kung kapwa nila prutas din. Kasi ang ibig daw po sabihin nito ay huli mo o silo mong lahat. Kumbaga po sa nag ang kakawil ng isda o yung mangingisda ay palagi pong puno ang lambat. Napakahusay po pala ng prutas na ubas. Hindi lamang siya masarap at mainam sa ating katawan, ay may taglay din palang kapangyarihan. Kaya simula po ngayon, sa bawat pagbili po nyo ng ubas, ay inyong titingnan dahil baka kayo ay pagkalooban ng ganyang tangkay. Yun pong ipinakita ko po sa video. Hindi po isang sabi-sabi lang o gawa-gawa lamang ang ibinahagi ko na ito, sapagkat ito po ay namana ko sa aking lolo na antingero. Siya po mismo ang nagsabi sa akin ito At mm, gawin, ah, maghanap daw po ako ng ganito. At ito ay isa sa mahusay na uh, anting sa pagtitinda. Maari din po yung bagin na lampasan. Mahusay din daw po yun. Kaya yan, ito po ang pinagkunan ko ng ubas na nakasilo ng kanyang prutas. Ma-share ko lamang po, ito po ay mat napakatagal kung pinag-iinteresan na ito ay aking makuha. Subalit sa tinagal-tagal po ng panahon, ako po ay pinagkalooban din. Dahil ako po ay meron nito ay sa aking lolo. Sa kanya pa po galing sa matagal na matagal ng panahon. At ang ubas po ay tuyong-tuyo na. Ito po ay totoo dahil ako po ay may tindahan at ito po siguro ang isa sa aking uh, kinabuhay ng aking tindahan. Sa mga nakakakilala po sa akin, alam nila po kung ano ang aking buhay. Kami nagmula rin sa isang tindahan lamang na ito ay napalago namin at mm, nakapagpatapos ng anak, nagkaroon ng masaganang buhay. At ngayon kami po ay uh, retired na. Ano man pong hawak natin na pampaswerte at tayo naman ay nakakalimot sa Panginoon, ang lahat pong ito ay wala rin. Kaya't kung tayo po ay may hawak na pampaswerte at ang Panginoon ay inuuna natin, ang lahat pong ito ay tiyak na tayo ay pagpapalain. Unahin po lagi natin ang Panginoon. Maraming maraming salamat po sa lahat ng nanonood ng aking channel at dasal ko po na tayong lahat ay pagpalain ng Maykapal. God bless everyone.